Matapos ang buong maghapon na paghanap ng batong pagkukunan ng ginto, nilinis na ni Mang Alejandro at Mang Ben ang mga nakuhang bato. Kapag nagiling ng bato, ilalagay nila ito sa sample pan para malagyan ng asoge o mercury para maikumpol ang ginto. Matapos ang sampung minuto na pagluluto, nakuha na nila ang butil na kanilang pinaghirapan. Si Mang Alejandro dumiretso na sa buyer ng kanilang ginto.
Kalahating gramo lang, bali eight hundred ang bayad nila. Babawasan ko ng gold mill isang daan, tapos sa kalamansi sixty, ang natira six forty na lang.
Sa maghapong trabaho ni Mang Alejandro sa balon, six hundred forty pesos ang kanyang kinita. Maswerte na raw ang araw na ito kung tutusin dahil madalas sa isang sako na iipon nilang nava, kakarampot lang na ginto ang kanilang nakukuha.
Minsan nakakakuha, minsan wala, ulit na naman, butas na ng panibago.
Kukuha ng extra oh.
Sina Mang Ben naman, siyam na raang piso ang katumbas ng gintong nakuha sa putikan, pero mas malaki ang kinaltas sa kanilang kita. Binawasan ito ng tatlong daan para sa inutang na gasolina ng kompresor.
Isa't aliwa, nine hundred.
Bawasan mo three hundred.
Less three hundred sa gas equals six hundred divide. Ilan kayo?
five.
Divide five. one hundred twenty each.
one hundred twenty pesos lang para sa walong oras na pagmimina. Ito ang pagkakasyay niya at siyang pang kaanak na kasama niya sa bahay.
Dugi nga yun, kasi na yung kitang eh. Hindi ito pang pamilya.
Yung sa one twenty, ano lang po mabibili ninyo, tay?
Hindi ka pa dito makabili ng ulam ngayon.
Malungkot isipin na sa loob ng halos tatlong dekada nilang pagmimina ng ginto, walang kahit anuman silang naipundar. Patuloy pa rin silang lugmok sa kahirapan.
Hanggat kaya ko pa, pero pag hindi ko na kaya, tigil na rin ako niyan.
Paano po yun? Wala na kayo?
Ay wala na, wala nang kuha ng pamilya ko. Gutom na yan.
Dalawa lang ang pamilya ni Mang Alejandro at Mang Ben na inabot na ng ilang dekada sa paghanap ng ginto. Katunayan, mahigit apat na raang taon ng ginto ang kinabubuhay ng mga tao dito sa Paracale. Ayon sa Mines and Geosciences Bureau, sa tatlumpung toneladang ginto na ine-export ng bansa kada taon, pitungpung porsyento rito ay nanggagaling sa small-scale mining ng gaya sa Paracale.
Spanish time pa, mining town ng Paracale, kaya Paracale meaning uh, uh, para dig, uh, to dig. Kaya uh, ever since Spanish time, talagang mining town ang bayan ng Paracale.
Sa datos ng M G B, anim na mining company lang sa Paracale ang may permiso at nakarehistro sa kanila. Ayon mismo sa alkalde ng Paracale,
Mga seventy to eighty percent as of now. Yung porsyento ng mga magkakabod, yung, yung uh, mga kababayan namin na engaged in mining sa ngayong panahon.
ang totoo, bagamat hindi formal na industriya ang pagmimina ng ginto sa Paracale, itinuturing ito bilang isang million peso business.
Nasa one hundred kilos per week yan, more or less, ang ang nakukuhang yaman na ginto dito sa, sa Paracale. Ang per kilo kasi nasa nagre-range ng mga two million yan.
Ang Paracale ay isa sa pinakamalaking gold district sa Pilipinas. At pagdating yan sa black market, yan ay karamihan yan, lalabas din yan sa bansa natin. Hindi natin ma-pinpoint talaga kung saan exact, eksaktong lugar, pero ayon sa mga impormasyon natin, pupunta yan ng Hong Kong, ng uh, China, uh, Singapore. So yan ang through the backdoor market.
Ayon sa ulat ng Junior Chamber International, dalawang daang milyong piso kada linggo ang nilalabas na ginto mula sa Paracale. Pero mga minero, nananatiling mahirap. Isang negosyong maraming taong sangkot o player ang pagmimina ng ginto sa Paracale. May sariling sistema at iba't iba nakikinabang.